Walang hiya ka talaga, Ismael. Bakit ako manganganib sa sarili kong bahay? Dito ako takot sa maaari mong gawin.
Dahil ako masama, si Kuya ang mabuti. Siguro lalo kayo hindi maniniwala pag sinabi ko sa inyo, nilalason kayo ng pinakapaborito niyong anak.
Ako? Nilalason ni Bongbong? Anong kalokohan niyang binibintang mo sa kapatid mo?
Hindi ba kayo nagtataka? Lagi sumasakit yung tiyan niyo? Lagi kayo nahihilo? Sino ba nag-aabot sa inyo ng mga paborito niyong inumin? Yung alak niyo, yung tubig niyo, yung kape niyo? Di ba yung paborito niyong anak? Alam ko naman yung pagka-idolo niyo, parang santo eh. Aling Belen, pakisabi nga ako kay Papa kung bakit gusto ko siyang patayin ng pinakamamahal niyang anak.
Kung natatandaan niyo, Don Ramon, nasa Amerika kayo nang ipanganak ni Doña Chedeng ang inyong panganay.
Bawat sulok ng kabahayang ito, itaas at ibaba, tataniman mo ng tao para magbantay. Hindi na dapat mangyari pang nangyari kanina. Naintindihan mo?
Oo, Bongbong.
At kayo, kayong mga walang silbi, lalong-lalo ka na, Aling Sela. Dito ka na nagkatahid sa bahay na ito. Ni hindi mo alam na nawala at nawala si Papa.
May nakakita ba sa inyo maliban kay Nana Sela?
Si Hernan, yung gwardiya.
Dito kayo unang hahanapin nun. Nasabi ko sa kanyang tungkol sa atin.
Ismael, sa Chuberto ko. Siguradong hindi malalaman ni Bongbong na doon natin itatago si Don Ramon. Para maiwasan natin yung kung ano pang problema darating. Iluwas na lang lahat sa Maynila yung airpods mo.
Hindi lang yun ang iniisip ko. Kinakabahan ako para kay Aling Belen. Siya ang may hawak ng susi sa lahat ng sikreto ng Kuya Bongbong. Ang kinakatakot ko, baka malaman ni Kuya Bongbong yan. Sigurado ako lalagutin niya si Aling Belen. Ang mahirap niyan, baka madamay pati si Carlota. Dapat di malaman ni Kuya Bongbong yan. Hindi dapat.
Paula, kayo na ka pa dyan?
Kararating ko lang. Mabuti nga natagpuan kita dito eh.
Ha?
Kasi, ilang gabi ka nang hindi pumapasyal sa club eh. Bakit? Busy ka ba?
Ah, hindi. Meron lang akong inaayos na ano. Konting problema. Pero mamaya, pupunta kami doon.
Talaga ha? Hihintayin ko kayo ha. Baka naman paaasahin mo lang ako, hindi ka naman darating talaga ha.
Kung sakaling hindi pa pwede si Ismael, ako darating ako.
O sige, aalis na ako. Hihintayin ko kayo ha. <laughs> Bye-bye.
Bye, Paula.
Baba! Baba, baril! Ang susunod kong putok sa'yo na. Ibaba niyo ang baril niyo! Aba! Kunin mo yung sasakyan! Bilis!
Ako, bilis! Dali!
Walang dadampot ng baril! Baka kabahan ako, maputokan ko tong amo niyo! Putukan niyo! Bilisan mo!
Ano pa bang ginagawa ko?
Nagmamaneho, pero bilisan mo, dala abutan na tayo.
Ano? Asa na? Nawala! Hanapin natin! Diretso! Tara! Wala na siya. Liko mo! Liko mo na!
Huwag mo akong sigawan!
Ah, miss, pwede ba iliko mo na?
Saan?
Kahit saan.
Pinatay niya apat na bata ko.
Dinala niya na yung pera. Sinama pa yung kapatid ko!
Hindi magagawa ni Jacob yun.
Ano ibig mong sabihin? Ako ang sinungaling?
Mayor, konting hinahon lang. Kung talagang ginawa ni Jacob yun, mag-i-issue ako ng order. Kukunin siya patay o buhay.
Dapat lang! Dahil kapag may nangyari kay Aba, ikaw ang mananagot!
Ate Mabel, alam niyo po bang nanalo si Bulet sa National Shoot Fest?
Kailan?
Nung isang araw lang. Eh natalo nga po niya si Jethro Dionisio eh.
Talaga?
Opo, sabi ng nanay ko, yung mga katulad daw ni Bulet ay hulog ng langit. Talaga daw sinadya ng Diyos na magaling si Bulet sa baril para maipagtanggol niya ang kanyang sarili. Eh, magaling pa nga po siya sa normal na tao eh.
Gaano siya kagaling bumaril?
Lahat po nung tinatarget niya, tinatamaan. Wala nga po siyang miss eh.
Siya nga pala, Ray. Doon sa video, parang nakita ko pa na yung pinatay na Hapon, nakalapit sa inyo bago siya namatay. Anong sinabi sa inyo?
Wala po, pero meron po siyang binigay.
Ibinigay? Ano yun? Nasaan?
Eh, andito lang po yun eh. Teka. Ah, ito po.
Ganun ka-importante ang susi na to. At kailangan patayin ng hapon na yon.
Sir, you know I think this is the car.
Nadisgrasya ka lang, pa-English-English ka pa. Tara na! Bilisan nyo! Hanapin nyo! Lumabas na kayo, hindi kayo masasaktan.
Huwag kayong aalis dito kahit anong mangyari, ha? Ray, pati ikaw, Bulet. Bulet? Bulet! Si Bulet! Ano sinabi ko sa'yo kanina, ha?
Dito nga po ako. Diba sabi niyo dito po ako? Inaayos ko lang po to.
Kaya nga, saan ka?
Opo.
Boss, tago, boss! Boss, asintado!